Ano yan, nilalaro mo yung ano ah. Kainin mo yan. Hi guys! So bumili ako ng Green Cross Sanitizing Gel. Alam niyo kung saan ko to gagamitin? Sa kulugo! Yes. So may kulugo si Angel. Aray ko. Nakuha niya to sa Bicol eh. So gagamutin natin siya. Ayan. Papatakan lang natin siya. Wait. Ayan. Siguro ngayon nyo lang nalaman to, no? Na ito pala ang gamot sa kulugo. Baka may kulugo ka dyan sa paa mo, dyan sa kamay mo. Ito lang yan, mga mi. Yes, mga mi, di ba ito lang yan. <laughs> So, try na natin. Tingnan nyo. Patakan natin, ha? Ayan. Oops, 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 oops. Hindi yan masakit. O, di ba? Nakikita nyo? O, naluluto siya. <laughs> Hindi. Nakikita nyo?
Opo.
<laughs>
Hindi.
Ayan. Mawawala yan.
Hmm?
Mawawala.
Wala?
Opo.
Ang ganda nito, no? Ang taba!
Ay, nagkakaroon siya ng anak ko. Ayan, o. Wag, wag. No.
Huh?
Ayan. Kakaroon siya ng anak, mga mi. Kaya kailangan. Wag.
Wag! Ang tukot.
Di ba? Naluluto siya.
Kot. Niluluto siya.
Papula siya ng papula.
Sunog.
Nasusunog eh.
Hindi na. Ito na.
Ayan. Araw-araw lang natin siyang lalagyan. Wag.
Wag! Madumi yung kamay.